Hello mga ka-R C. Ang video po natin ngayon ay tungkol sa Thunderbolt one thousand two hundred watts gasoline generator. One year na stock itong generator at ngayon hindi mapaandar ng may-ari. Yung tangke kalawang na, lilinisan natin to. Unahin muna natin baklasin yung tangke at check natin yung kuryente ng ignition coil. Unahin muna natin yung kuryente ng ignition coil bago natin lilinisan yung karburador. Tanggalin muna natin yung air cleaner at yung karburador. Pukpukin natin yung tornilyo para madaling luwagan.
Tanggalin natin yung spark plug. Alisin muna natin yung carbon sa spark plug gamit yung steel brush. At i-check natin yung kuryente. Ayan mga ka-R C, meron siyang kuryente pero nawawala. Wala-wala yung kuryente niya. Baklasin natin yung cover para malinisan natin yung magneto at yung ignition coil. Baka kalawang na. Pag nalinisan na natin yung ignition coil at yung magneto at ganun pa rin yung performance ng kuryente niya, papalitan natin to ng ignition coil. Ayan mga ka-R C, kalawang na yung magneto at yung ignition coil. Liliyahin natin to at itatry natin ulit yung kuryente. Ayan mga ka-R C, liliyahin natin to.
Ayan. Pagitnaan natin ng liha dito sa may magneto at ignition coil. Kasi ito yung clearance ng ignition coil sa magneto. Check natin yung kuryente. May spark plug. Ayan mga ka-R C, ganun pa rin po siya. Minsan meron, minsan wala. Linisan muna natin yung cover para mabirahan natin at makita natin yung kuryente.
Kapag ganito po nawala-wala yung kuryente, ang performance po nito sa makina, hard starting. Kapag umandar man po at uminit na yung makina, bigla na lang po itong mamamatay. Pag mga ganito mga ka-R C, kailangan natin itong palitan yung ignition coil. Mahirap na itong paandarin. Umandar man siya at pag uminit na, bigla na lang itong mamamatay.
Check natin yung kuryente mga ka-R C. Ayan, walang kuryente tapos meron na naman. Ganun pa rin siya mga ka-R C. Wala-wala yung kuryente. Kailangan natin itong palitan yung ignition coil. Ayan, linisan natin yung tangke kasi barado yung sa may fuel cap. Hindi lumalabas yung gasolina. Ayan, i-drain muna natin yung gasolina sa may tangke. Lilinisan natin mga ka-R C yung tangke para maalis yung kalawang at yung bara dito sa may fuel cap. Linisan na natin yung karburador. Unahin muna natin tanggalin yung dumi sa labas ng karburador bago natin bubuksan para hindi na pumasok yung dumi sa loob. Pinalitan na po namin yung ignition coil. Di na namin nabidyohan kasi full na po yung camera namin.
Ayan mga ka-R C, lilihain po natin yan. Maalis yung mga kalawang. Sumpitan natin ang hangin para maalis yung mga barang dumi.
Tara, boss.
Paandarin na natin mga ka-R C. Extra na lang namin yung gasolina kasi kulang na ilalagay namin sa tangke. Ayan mga ka-R C, pinalitan po natin siya ng ignition coil.